Tuturuan ang mayor ng Indang Cavite at ang mga opisyal ng P T K two Water Corporation kung paanong nakalusot ang pribadong water filtration project sa Indang Cavite gayong kulang ito sa permit.
Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin.
Kung wala naman palang permiso, paano humantong ang ilog ng Indang sa ganitong kalagayan?
Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin.
Kung wala naman palang permiso, paano humantong ang ilog ng Indang sa ganitong kalagayan?
Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin. Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin.
Kung wala naman palang permiso, paano humantong ang ilog ng Indang sa ganitong kalagayan?
Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin. Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin. Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin. Sa akin po, ah, wala pang certification kasi excavation permit lang po nakuha sa akin.
Kung wala naman palang permiso, paano humantong ang ilog ng Indang sa ganitong kalagayan?